Didiretso lunok na, no?
Oo, oh, dire-diretso na yan.
Ready?
Game.
Bilang ka, Jack.
Game. One, two, three, go!
Hi guys!
Si Chelsea.
Daddy naman eh. Hi guys!
Hi guys.
Daddy! Doon ka kay Ma'am. Hi guys!
Si Chelsea. Si Chelsea.
Hello. So today, hi. Hello. Wait lang, hello ka ng hello eh. So today, ano gagawin natin ate?
Challenge of the food.
Yan. <laughs> Challenge of the food. So mag-ano kami, mukbang. Challenge ba yung mukbang?
Hindi. Hindi.
Hindi. Mukbang lang. So magmumukbang lang kami.
Tapos kwentuhan.
Yun. So, alam niyo naman yung mukbang. So magbabanding kaming family at meron kaming kasama dito na mga special guest. Yan.
Cause I can fly, I can fly, I can fly, I can fly.
Yun, so kakain. So, syempre, kakain tayo. Tama na! So, syempre, kakain tayo. Pag mukbang, syempre, magpo-food trip tayo, di ba? So, syempre, hindi naman masaya pag kami lang yung kakain. So, bilang eksperto sa pagkain, meron kaming sinama na ano, tao na magaling sa pagkain.
Oo.
Hari ng mga kwek-kwek. Syempre, si Bonte.
One, two, three, go. Kwek, kwek.
Yan.
Kwek, kwek. Kwek, kwek.
Okay, parang...
Yay!
Uy guys, kayo ulit. Welcome back to my... Ay, hindi pala sa kanila pala to.
Oo, wala sa amin to. Huwag mo ano yun.
<laughs> Iba pala tong channel na to.
Oo.
It's me, Master Hokage. Kwek, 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 ang sarap mo, bakit? Kwek, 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 ito'y pasok sa budget.
What's up mga kwek-kwek?
Yan.
<laughs>
Ano na gagawin natin? So, chef, mukbang to, kakain na tayo.
Mukbang ng ano, walang magawa challenge.
Oo. So,
Ang tawag dito, samgyeopsal.
Ay, samgyeopsal ba yun?
Sam samgyeopsal mukbang.
yan.
Ano ba ibig sabihin ng samgyeopsal?
Ano, nagmula sa root word na samgyup eh.
Samgyup.
Oo.
Ano ibig sabihin ng samgyup?
Ano ba yung sam...
Ano, dahon. <laughs>
<laughs>
Hindi ko alam, puro dahon kasi. Tingnan mo.
Eh yung ano, yung sal, ano yung sal?
Ito, puro dahon eh. Yung sal, ginagawa yun ng ano.
Ano? Ano?
Ayun.
Yung sal kasi, paghahalo-halo yon ng pagkain.
Ah.
Ah.
So, ano nga ba yung ano yung, ano yung samgyup?
Ano? Hindi ko alam.
<laughs> Nakalimutan na agad. Nakalimutan na agad ni Kuya Jake.
Oo.
Grabe.
Basta yun na yun.
So,
Sabihin mo kung ano tong mga to. Meron kami ditong pita, meron dito, meron
Okay. Ah, sige.
eto muna, ano ba to?
kaming ham, ganon.
Ito, ano to? Lettuce.
Anong purpose nito, Kuya Jake? Parang di ko kasi alam eh, mga gulay-gulay.
Yan. Ano yan? Gagamitin natin para pang wrap sa ano.
Ah.
Meron tayo ditong ito, potato chips. Ito, Ito kalaban to ng kwek-kwek eh.
Yan, hotdog.
Ah, grabe ka.
Oo, oh, hindi. Gagawa tayo ng music video nito. Hotdog naman.
Hotdog. Hotdog.
<laughs> Oo.
Long dog.
<laughs> Maganda yan. Mga, mga ganda. Nag-isip rin kasi tayo ng mga bagong concept eh. Di ba?
Oo.
Para ano, good vibes yung mga nanonood.
Oo. Tsaka mas... Hmm.
Ay.
Ayun.
Kita ba ako dyan?
<laughs> Kita.
Dito.
Kita ka dun.
Kita-kita ka.
Tapon po basura.
Tapon basura.
Ba, ano to? Anong ginagawa dito? Kaya alam mo yung nag-ano kasi ng basura. <laughs>
Basura.
Bigyan mo nito.
Bigyan mo na nga para...
Okay na yung basura na yun.
Ayun.
<laughs>
Grabe yung nagbabasura. Ang ganda
Oo.
Basura
At
ng tattoo.
po.
Oh.
saka ang ganda ng buhok eh, no?
Yung basura.
Ngayon nag-iiba na.
Parang naiiba na eh.
Diba?
Iba yung mga ano,
Tapos ito may mga side dish. May mga
I love grapes.
cheese, may cheese.
montage naman. Grabe, may fresh mango.
Mango and
Galing pa to sa Davao.
Grabe, Davao.
Oo. Tapos itong kamatis galing pa to sa ano, malayo rin pinanggalingan nito.
tomato.
Saan?
Sa Pote kabila. <laughs>
<laughs> Parang itong ano, ano ba to?
Apple.
Apple, parang galing pang India to.
Oo. <laughs>
<laughs> Parang last week pa to.
Bumiyahe pa yung mag-isa eh. Pinaship pa sa Shopee.
Parang, parang in- dinikit sa, sa ilong yun.
Yan. <laughs>
Mga India.
Ano ba yan?
Tapos ito.
Tapos ito, Ke Kewpie?
Ito.
Kipay?
Kipay?
Ano ba basa dito?
Ano ba yan?
Parang basa.
Hindi, hindi na kayo mabasa ito eh.
Oo.
Parang K O P.
Ronnie, ano?
K O P?
Ronnie!
Hindi ko alam kung ano talagang basa dyan eh. Yan.
Yan, o, oh, diba?
Kipay?
Dito na nga kayo, apat.
Q Q P? Wala po ano?
Yan, teka. Masama dito.
Katay.
Teka. Teka lang.
Ito, Bon, pa si Gabby.
So, sisimulan na natin kumain. Baka kasi ayoko ginugutom to. Minsan lang ako magkaroon ng guest sa ano.
Giginaw ako.
Excited na ako sa K-Pie, K-Pie, K-Pie.
Oo. Ito.
Kipay.
Ito isa nating guest.
Grabe.
Ito, lagi, lagi sa channel natin to. Si Aaron. Siyempre, Korean yung ano natin. Nag-guest tayo ng isang Korean expert na
O si Shin Ramyun.
<laughs> ang ganda ng pa.
Parang yun yun ah.
Ramyun.
<laughs> Parang kapangalan mo itong ano, ramen ah. Yan.
Ako yung nanalo dun sa sapatos. Kaya huwag niyo nang hanapin, ako yung nanalo.
Ay, oo. Ay, nga pala yung uh, ako yung nanalo sa sapatos kasi palupitan ng sagot, di ba?
Nanalo.
Yeah.
Ba, anong sinagot mo dun sa comment?
Bakit ako yung kailangan manalo?
Oo.
Kasi ganito, nagsasaing ako sa bahay, tapos palagi ako nanonood sa vlogs nila.
Oo.
Tapos, nasunog yung sinaing namin dahil sa kanila. So, dahil doon binigyan nila ako ng sapatos.
Ayun. So, <laughs> palakpakan natin yun. Ang ganda nun.
Buhay.
Ang M M K.
Oo. <laughs> Ayan.
Dahil sa nasunog na sinaing.
Mm. Yun, so wala. Talagang parang naano naman ako eh, di ba?
Talo, talo tayo.
Binigay ko na yung sapatos.
Marami kasi yung sinaing ko eh. Isang kaban.
Isang buwan kaya pala.
Sayang yung isang kaban.
Ba't gano'n? Ba't gano'n ka magsaing?
Parang tatlong libo.
Oh, kasi ano,
<laughs>
Mas mahal pa sa sapatos.
nagsasaing ako ng advance. Tapos isang buwan namin yung kakain.
So, ini-impact yun. Galing nun ah.
Grabe.
Hindi, maganda yung kanin namin.
Hindi na papanis.
Fake, fake rice siya.
Kaso mabilis masunog. Kain tayo.
<laughs> Ganda.
Ba ginaganto ba yan? Gaganyan.
Pwede.
Pwede, di ba?
Isang to.
Mm.
Susunugin kung mahilig ka nga. <laughs> Joke.
May mainit na ba yan?
Lagyan mo ng ano.
Hindi, nawala na yung init.
Yan. So, kailangan may maganda bumili kayo ng mga ganito sa bahay nyo. Galing ito sa ano, Cartimar. <laughs>
Kat naman yan.
Sasama na si Bonbon minsan sa mga pag, pagbili natin sa labas ng mga murang.
Oo nga eh. Mahilig din ako sa mga peke.
Oo. <laughs> Kita nyo?
Pampa...
Parang butter.
Bango.
Butter para...
Ang bango.
Na nakain ka ba sa mga ganito, Bon?
Madalas akong nakain sa mga ganyan. Sa mga labas, mga...
Hmm. Sino madalas ka kasama mo pag kumakain ka sa labas?
Parang ano, nakalimutan ko na kung sino mga ganyan. Mga team kulto. Ayan, shoutout pala mga team kulto.
Yan.
Lagi kami ano eh, nasa Samgyupsalan. Ay? <laughs> Samgyupsalan.
Samgyupsalan.
Oo, mga three nine nine.
May bago ngayon eh.
Ano?
Samgyup sa lamay.
Salamat.
Patungkol sa mga patay.
<laughs> Salamat.
Hindi yung patay.
May lamay siya?
Gusto ko yun.
Hindi, sa lamay ginagawa yung kainan.
Ah...
Libre.
Samgyupsal na, oo, oh, libre.
Libre.
Uh, uh, libre.
Dati, dati kape lang. Ngayon, may samgyupsal na.
Uh, may nakaisip nun eh. Kasi parang naisip nila, parang maganda magpakain sa sa patay.
Grabe.
Oo nga.
Samgyupsal. Yun ang tawag doon, samgyup sa lamay.
Maganda.
Yung logo nun ano eh.
Tapos yung patay mo yan.
Nakahiga yung ganun. Yung, ba yung baboy.
Wait.
<laughs>
<laughs> Tapos may X yung mata.
Ah, ah, ganun. Yung baboy.
Gawin mo yun.
Parang sunog na to ha.
Maganda. Maganda.
Ah.
Pwede nang magprito pagka gano'n.
Ito talaga eh. Yan.
Yung yung gagawin mo, hindi naman yung parang pagsasamahin lahat tapos bababugin.
Lalagyan na.
Ah. Hindi.
Medyo ganun mamaya. <laughs>
Yan. Ano to? Chicken ba to?
Pork.
Pork to, pork.
Ay, chicken nga, chicken.
Ano? Ano yan? Ron, magluto ka Ron. Hindi yan. Hindi niluluto yung chips yan eh.
Ay no, Ron. Na nalo ba?
Parang wala yung kuya.
Hindi meron. Pero, di ba?
Yun, luto na.
Ito na yan.
Baka hindi pa.
Di ba?
<laughs> Baka hilaw pa.
Ayan, lumalakas pa naman. Tuloy kaya ulit.
May ano ko eh. Maggagawa na ako ng ano eh, ng sarili kong vlog.
Yan.
Ah, may gagawin.
Mga ano.
Expectation versus reality.
Ayun.
May may gumagawa ba ng ganun dati?
Favorite. Wala pa.
Wala, wala. Parang original.
Mukhang naisip ko eh.
Oo.
Kasi yung one time bumili ako ng ano, yung leggings.
Oo.
Trouser yun eh.
Parang ganito kay Bon. Pag ganyan yung itsura, parang medyo fit ng konti.
Fit. Pag medyo mapayat.
Pag di, pagdating sa akin, pang zumba. <laughs> Pang zumba yung binigay sa akin.
Baka tinignan yung profile mo, kailangan na magsumba nito.
Oo. Oh, second yun, nagpakulay ako ng buhok.
<laughs>
Dalawang, <laughs> yung peg na binigay ko yung ano eh, yung parang, tawag doon? Ombre.
Oo.
Ombre eh. Yung pag, bad, badya.
Anong ginawa? Anong ginawa?
<laughs>
<laughs> Yung lyrics mo kasi parang iba yung mga ano.
Hindi.
Iba yung, iba yung naiisip ko.
Iba nga nasasabi mo eh.
Gusto ko matikman yung kwek-kwek mo. Napakasarap lalo na pag bagong prito. Pero ngayon bakit yung kwek-kwek ko'y tuyo na? Parang ngayon kailangan isawsaw sa suka.
Hindi, ano lang talaga yun. Kwek kwek kasi mura, di ba? Pasok sa budget.
Oo.
Kaya,
Sinong nakaisip ng ano nyo?
ng kwek kwek.
Oo, ng concept na yun?
Kami habang ano, habang nakain lang din.
Ay, mga kasama mo sa video, mga ano rin, manunuhog din eh.
Ta oo, mga kasama ko.
No?
<laughs>
<laughs>
Mahilig din tumuhog ng kwek kwek.
Oo, tsura pa lang eh.
Oo. May kasama din kami mga ano, mga babae na mahilig din sa kwek kwek. May mga kwek kwek din sila. <laughs> Na, hindi, na binili nila doon, tapos kinain din nila yung kwek kwek.
Dala-dala nila,
Sam,
Oo.
gano'n.
anong pinagkaiba ng mukbang sa samgyeopsal?
Yung mukbang, yan yung ginagawa natin. <clears throat> Kakain ka sa harap ng camera habang ganyan, usap-usap.
Ako after shoot, mukbang ako eh. Mukbang ate. <laughs> Anong tawag niyo sa ano, mga subscriber mo?
Wala pa nga eh, wala pa kaming tawag eh.
Plano ko ano eh, kung ako mga, mga buwakanena. Basta mga buwakanena. Buwakanenatics.
Parang, <laughs> parang tawag ng mga teacher sa mga estudyante ano.
Gulo pa natin. Buwakane Nation.
<laughs> Parang ang sama ng channel mo ah.
Nation. Oo.
Ano yung mga balak mong puntahan sa channel mo pag gumawa ka?
Hahanapin ko yung ano, mga pinaka-liblib na mga sementeryo. Kasi may mga milagrong nagaganap eh.
Sa sementeryo? Pag, ano?
Pero buhay. Buhay yung gumagawa ng milagro.
<laughs> Ang ina, milagro nga yan ah. Anong klase mga milagro yan?
Mga nakain ng kwek kwek.
No, yun.
Kasi may mga tugan doon, di ba?
Doon bibili, tapos doon kinakain sa loob.
Oo.
Ah, dapat kumuha ka ng eksperto sa mga...
Oo, oh, kinonta ko na si Ed Caluag eh.
<laughs>
Parang ano, malupit yun pag ano yun, no?
Ano sasabihin niya?
Sobrang napaka-accurate na mga sinasabi.
Sir Ed, reply ka nung sa message ko. Tutuloy natin yung collab natin. Punta tayo sa mga sementeryo.
Yun. Hanapin niyo yung mga ano.
Hanapin natin yung mga basang tubig.
Basa yung tubig.
Mm, sarap.
Ang sarap. Actually guys, sorry ah. Pasensya na kung ganito yung suot ko sa mga subscriber nila. Hindi, hindi ako prepared. Kasi, sa totoo lang, napadaan ako dito sa labas. Actually, nagko-collect talaga ako ng basura. Tapos, <laughs> naamoy kong bango. Bango ah. Sumilip ako, tas, eh, yung nando sa dulo si Aaron. Eh, tropa ko yan eh.
Patulong.
Pinapapasok ako niyan kahit saan eh. Kaya hindi ko alam itong mga kinakain ko. Kaya ito lang kinakain ko yung potato chips kasi ito lang yung alam ko dito.
Hindi ka, bihira ka kumain yan eh, no?
Oh, napapanood ko lang yan sa ano, pag kumakain sa Korean drama. Kaya medyo takot din akong kumain.
Yung iba kasi naman, yung iba kasi naman, yung iba kasi namamatay.
Ito, ang dami na nga oh.
Ang dami no, oh.
Hindi ko alam kung anong gagawin kasi may dahon.
Yung iba kasi, dito nirarap.
Parang kursunada ko yung isa.
Poster yan eh.
Parang ang hirap.
Lomi ko.
Baka maano tayo ng mga...
Kaya nga.
M T ng ano, C B C P.
Oo.
Hindi, kaibigan natin yung mga yan.
Yung mga pare, no?
Mga pare, kaibigan natin yan, sila father. Yun dun sa ano, sa Aniban. <laughs> Sila huli.
Kasi...
Father, nagpanggap.
Yung gumagano, iba yung ano eh.
Diba? Ah.
Ganun yung ano.
Uh, uh, ganun.
May pare, nabalita mo ba yun?
Oo.
May pare nag-trending.
Kilala ko yun eh.
Kilala mo rin yun.
Kilala ko yun. Ako nabalita ko lang yun eh.
Hindi kasi
Ito kilala mo yun.
nag nagsasakristan ako dati dun. <laughs> So yun, manalangin tayo.
Gitar.
Ang galing mo ka dyan. Mababash tayo. Baka
Eh, pero seryoso, meron talaga nangyari na gano'n. Pero hindi naman siya, ano, hindi daw siya Catholic na ano, pare. So, kalma lang guys.
safe.
Eh, tropa mo kasi yung pare.
May, may mga vlogger ba na ano, na kinokolekt mga basher lang? Bash nyo ako guys.
Check, check.
Parang naisip ko okay din.
Okay din yun ah.
Oo, sobrang angat ka na agad.
Naisip ko.
Parang, like and bash me. <laughs> Ba guest nyo ngayon?
Bonbon, Master Hokage.
Alam ko ako.
<laughs>
Dito eh.
Kaya nga eh.
Bakit nung itong mga nakaraang video mo parang nag-iba yung tema ng ano, channel?
Ah, kasi, kasi ano eh, may nakilala akong ano. May nakilala akong bago sa buhay ko.
Meron pa ba?
Dapat sinama mo siya ngayon.
Kaya nga eh, sasama ko dapat eh, nasa malayong lugar.
Ang gulo mo kasi.
A few inches later.
Yon. So dahil yan, medyo busog-busog na kami dito. Hindi na namin.
Hindi pa namin naubos eh, oh.
Ang dami pang natira.
Oo, hindi na, hindi na namin na. Alam niyo ba yung kasama namin kanina? Nawala na eh. Sabi si C R lang daw siya, hindi na bumalik eh. No? So since ano, kasama natin dito ang Master Hokage yan.
Yan.
So di ba meron silang ano, meron silang music video na nilabas.
Kwek kwek yan. Sa mga hindi pa nakakanood, panoorin nyo na. Sa channel ko, Kwek Kwek.
Ayan, so oh, makituhog na rin kayo, <laughs> mga katuhog. <laughs> So dahil kwek-kwek yung ano natin, nagiging topic mula kanina pa.
<laughs>
Meron kaming ipapagawang challenge sa kanya.
May challenge.
Oo.
Parang, parang di ko yan alam ah.
<laughs> Eto.
<laughs> Parang biglaan yun ah.
Dahil, oo, meron ako ditong inano, ready na ano.
Yan.
Ito. Egg.
Itlog.
Itlog. Yan.
Kaninong itlog yan?
<laughs> Bale, nakita ko to sa Facebook eh. Ang gagawin mo dito, ilalagay mo sa ano mo, papaluin mo ng malakas. Dapat mabasag mo siya gamit lang itong ano. Hindi mo siya ituto na, yung talagang papaluin mo. Yan.
Game na? Ganito ba?
Oh, game na.
Oy, ganyan.
Yan, ganyan. Yan.
Ganito?
Oh, yan. Ikaw.
Oh my God!
Ito, yung matigas.
Masakit!
Hindi, nag-practice lang ako eh.
Ah, practice mo pala yun. Ito. Second attempt.
Oh,
Hindi, practice lang din yun.
hindi niya masakit.
Ano? Kaya hindi.
Oh, gusto mo try mo?
Dinaya, dinaya eh. May pagdiin eh.
Na-delay. Kaya yan.
May pagdiin eh.
Hindi ko kaya. Baka mas lumaki yung dede ko dito. Grabe, hindi ko kaya.
Wala, hindi siya mabra dito sa itlog na to.
Grabe naman. Grabe dahil sa itlog.
Oh, yan. Ron, ikaw naman, Ron. Isa lang. Pag nabasag mo yan, bibigyan kita ng puma.
Babasagin ko to.
Ay, hindi.
Oo.
Nakadikit.
Ipikit mo, ipikit mo.
Nakadikit.
Pag ano, bibigyan kita pera, oh.
Ayan na, ayan na.
<laughs> Basagin mo.
Oh, yan, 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 yan.
Oh, go.
Oh, go.
Nanginginig ako. One, two, three, go.
Ah!
Sakit! Sakit!
So, dahil hindi nagawa ni Master Hokage yung unang itlog challenge, ito na lang papagawa natin sa kanya, yung itlog. So, ang gagawin natin, babasagin natin tong egg.
Parang tigas talaga ng itlog.
Hindi. Tapos, eto kailangan niya mainom to. Pag nainom niya to, bibigyan ko siya ng ano. Ano bibigyan natin, Ron?
Puma!
Puma.
Grabe.
Yan. Ready ka na ba?
Ready na.
Okay. Pag hindi mo to nagawa, yung scholarship mo nung ano, <laughs> babayaran.
Babayaran na. Ako malaki-laki yun. Buo, simula grade one hanggang fourth year high school, ang laki nun.
Kaya, <laughs> yan.
Inumin ko na lang to.
Inumin mo na lang.
Kung matapon man ate.
Yan, yan, yan. Hubarin mo.
Wow!
Inubad niya yung damit niya kasi baka matapon daw eh.
Didiretso lunok na, no?
Oo, oh, dire-diretso na yan.
Ready?
Game.
Bilang ka, Jack.
One, two, three, go!
Ano?
A few inches later.
You know, Bon, ano, kumusta?
Grabe.
<laughs>
Nasuka ako.
Kinat na namin yung video kasi may hindi magandang nangyari kay Bon.
Oo nga eh. Lumabas yung kwek-kwek.
<laughs>
Hindi, dahil ano, nahirapan ako. Dahil na-challenge niyo ako. May secret challenge din ako sa inyo. <laughs> Surprise challenge. Ayan.
May challenge din kami ah.
Oo. Kasi di ba nahirapan din ako. Dapat kayo din ma-challenge, <laughs> di ba? Hindi, para din to sa mga viewers ko. Ayan. Para matawa din mga viewers ko, di ba?
Ah, yan. Sige, sige. Ah, sige.
Ayan, sa lahat ng mga ninja, kailangan i-subscribe niyo sila.
Ah, maganda yan.
Tapos, pag nakahit ng ten K, oh, ten K subs, ten K subscribers, mga ninja yan.
ten K subscribers. Oh, sige. Ano ga?
Mga malalupit yan eh, mga dumadagsa yan eh.
<laughs>
Tapos, mamimigay sila ng sapatos. <laughs> Yan, ganyan ko kamahal mga ninja.
Sabagay. <laughs> Oh, sige.
Ayan, pag naka ten K subs, mamimigay sila ng sapatos.
<laughs>
Kahit anong brand. Yan. Oh, kahit anong brand, diba?
Oh, sige, sige, sige.
Tapos, dadalhin namin sa inyo ng personal. Oh, diba?
Ah, kasama ka.
Kasama ako.
Oh, sige.
Oh, kikitain namin, iba-vlog namin yun.
Okay. Oh, yan. Sige, maganda yan.
Kaya dapat i-hit natin yung ten K subs. Tapos, mamimigay sila ng sapatos <laughs> na hindi nila alam na nabigla sila.
Ayan.
<laughs> Para sa inyo yan, guys. Oh, di ba?
Oo, sige. Ma, seryoso yun, yung sinabi namin kanina.
Yan. Oh.
Comment nyo.
Totoo yan, ha?
Oo, totoo yan.
Sapatos.
Oo, totoo yan. Abangan nila yan.
Promise yan, ha?
Promise yan.
Oh, ten K sapatos.
Oo.
Yan.
Kapalit yan ng paglunok mo ng hilaw na itlog.
Oh, yan.
Yan.
Di ba nabigla ka, no?
<laughs>
Mamimigay ka ng sapatos, no?
Mahirap pala i-guess to. <laughs> Cut na lang natin tong vlog na to.
Hindi. Pag kinat yan, i-re-report ko channel mo.
<laughs> Mahirap pala to i- ano eh, guys.
Hindi, tapos next time, invite ko yung ano, yung bebe ko dito.
Yun, mas maganda.
Yon.
Abang,
Kayo naman ang i-guest namin sa channel namin.
oh, yan. Maganda kasi marami rin, marami rin ako gusto itanong sa kanya eh.
Abangan nyo ang collab namin. Oo.
Mga...
Ah, yung mga kwek, patay tayo dyan. Yung mga kwek-kwek ang tanong.
<laughs> Oo.
Sana makakolab namin kayo sa channel namin.
Ayun.
Abangan nyo guys, soon yan.
Oo, syempre, syempre gagawin natin yan.
three twenty-eight A M
Yan oh, biglang may dumating oh.
Bahala na kayo, Pilipinas. Bahala na kayo, Pilipinas.
Ah, galing, nakahubad ka pa. Dito ka dyan, may papagawa ko sa'yo. Walang naka-break eh.
Ako po, itlog ang mama nyo.
Alisin mo to.
Oo, yan.
Hindi, kailangan ko alisin yan.
Hindi, dito, ilalagay mo dito. Ilalagay mo dito, gaganyan mo.
Kan hindi, dito.
Hindi, dyan lang. So, para ma... Magkano sa'yo, Bon?
Dito, dito ako.
Limang libo.
Ano sa akin, kahit
Five K kay Bon. Ayan, ayan, ayan.
Yan, yan, yan.
Dito. Dito mo papalo eh. Ito ah, yung palad ah. Huwag pipis.
huwag ka sa ulo mo mapalo.
Huwag mong pipisahin
Yan.
Huwag niyo ako inaamon ngayon.
ah. Ilang try? Tatlong try ah.
Kahit lima pa, lima pa.
Ah, limang try ah. Ah, limang try.
Oh, game. Three, two, one.
Ah, matigas ang Pilipinas.
Doon na sa ulo.
Isa na.
Doon na kasi.
Pare, maganda ka sa pangalawang palo ko sa'yo.
Palad lang ha.
One. Go.
Uy, wag ganyan. Walang ganyan.
Pag ganito.
Wag ganyan. Walang ganyan.
Pag ganito. Uy!
Oh, saan ka na, pare?
Uy! Uy! Uy!
Ano, sinasabi ko sa'yo, pangalawang palo.
Uy! Sinuntok eh.
Ang daya.
Bahala na kayo, pangalawang palo, di.
Wala akong limang libo.
Pare, pangalawang palo yan, pare.
Umalis ka dyan, oy.
Pare, pangalawang palo, pare.
Ang daya.
Bye-bye!
Bye-bye. Like is.
Thank you.
Yon!
Yan.
Like and bash me. <laughs>